Guys, favor naman dyan, wag nyo munang i-skip to kasi short vlog lang ito. Dahil kapag umabot to ng 10,000 views ay baka sa susunod kong pagbalik ay makalibre tayo ng service. Kaya halika na, dinala ko si Mrs. sa isang wellness spa dito sa may bayan namin sa Calatagan dahil masyado siya nai-stress sa mga bagay-bagay. Gusto kong maging masaya siya ulit. Kaya samahan nyo kami sa aming bagong discover na wellness spa. At ito nga guys, ang Balai Touch Calatagan Branch. Pagpasok na namin ni Mrs. ay nag-inquire agad kami ng mga services na pwede namin i-avail. At napaka-relaxing ng ambience sa loob. Meron silang 5 massage rooms na pwede nyong dalhin ang inyong mga kaibigan at kapamilya. At kung madalas kayo nagpapamassage, alam nyo tong part na to, yung ibababad sa maligamgam na tubig yung mga paa nyo. Personally, ito yung favorite part ko dahil makakapag-relax ka na umpisa pa lang. At mai-share ko lang, madalas talaga kami ni wife, ito ang paborito naming treat sa sarili namin. Lalo na si wife, yung huli naming pagpamassage ay nung June pa bago kami bumiyahe sa Singapore at Malaysia. At hindi na nasundan dahil sobrang nabisi na sa mga bata pag-aasikaso. Kaya ito yung perfect time na dalhin ko si Mrs. dito dahil nga nagrereklamo na siya na masakit na daw ang likod at mga paa niya. Kaya mag-uumpisa na. Ito na yung pinakahihintay niya, ang pagre-relax. Kaya para sa iyo to, Mrs. Yan yung massage bed ni Mrs. At syempre, couple goals, magkatabi kami. Yan naman yung massage bed ko. At dyan lalagay yung mga hinubad na damit. At syempre, tatanggalin yung taas at baba. Umpisa na natin sa mga paa. Grabe guys, napakagaling ng dalawang massage therapist na napili namin ni Mrs. Talaga namang nawala yung mga lamig-lamig at sakit namin sa katawan. Pwede kang pumili ng mild, soft, and hard press. Depende sa pangangailangan ng katawan mo at kung kakayanin mo yung hard press, mas okay yon gaya ng pinili ko. Meron din silang Thai massage, Swedish massage, therapeutic massage, prenatal, postnatal, and kiddie massage. Kung gusto mong dalhin ng mga anak mo, pwedeng-pwede yan. At pagkatapos, may libre pa silang ginger tea. O, saan ka pa? Kasama na yan sa binayad mo. Meron silang 300 pesos kapag half hour. Pinili namin ni Mrs. yung 1.5 hour. Nasa around 1,800 pesos. May discount na yon dahil pumunta kami ng off-peak hour. Yan yung prices nila. Pumili ka na lang at pumunta ka na. Ano pang hinihintay mo? Kung gusto mo mga pag-relax, punta ka sa Balai Touch Calatagan. Yun lang!